Vlog, vlog.
Ah, alas 3:50. 50.
Alas 3:50.
Oh.
Ay, sayo pa.
Oh.
Agi ako lang kukunin mo kuan niya te.
Mo na among kapitan na mo nga sa kuan, mga kalodog. Mga po kapitan na mo nga di gini basta-basta ni. Maabot mo na ng idara ni dili pa ni wag gini kay balon sa mga kapitan. Ang uban mga patalon pa eh. Kini oh, ah, mura lang si Mrs. Mura lang si Mrs. ang kapitan. Puti lang buhok, puti lang bungot. Oh, mura si Mrs. Dol, ani sa ko diri sa unahan dol ha. Humana man ni dol oh.
Asa may human nga wa pa.
Humana ni di ang kilid ba?
Human mo pa rin na eh.
Wa pa, barila lay kulang ni ako dol, kung butag bolt dol. Unsaon dol, may barina dol, gidala man lang do kuan dol. Dala man nila ang barina dol, gidala sa pikas sa trabahoon dol. Wala na akong trabaho dol, humana dol, oh. Dala dol, humana dol, oh. Oh. Mao ni dol, oh. Mao ni gingon dol, oh, kining gantira dol. Gantira ba diri ibutang ang PC dol, oh. Diri kawit ang PC dol. Diri kawit ang PC ani dol, ano dol, oh. Kawit ang PC dol oh. Ano dol, oh. Oh, kawit ang PC dol. Diri ibutang PC dol. Mao ni siya dol, gantira dol, ay PC dol, oh. Paolo sila ko ni dol kay wala pa nalangkat, wala pa na bolt kasi malangkat. Bolt pa man ni dol kini sila kini dol oh. Oh. Bolt pa ni sila dol. Ako ipakita dol ang bolt dol oh. Mao ni tao diri dol oh. Ano, palig-on kayo dol, dili malangkat dito sa dili malangkat dol dito na sa dakong lao dol kay dagko kay balod dito dol, hangin, sulog. Oh, pati ko ang balod. Na dol oh, man dol oh, kita trabaho dol. Oh. Bolt ay kulang ni dol, man ni dol, bolt ay kulang. Wala lagi barina dol kay gidala sa kong kauban. Duha man ni kabuok dol, pikas-pikas. Left and right. Ano lo, nagkabuang pa sila silang kuan dol oh. Sila bang gibalhin ang walang alang hangin kayo. Buang pa sila plastar plastar sila lang kuan dol oh, lang service dol. Wala na mga kalodi ha, may hapon mga kalodi. Di lagi taon ko makita mga kalodi kay wa may magunit sa kong cellphone, ako rin sarili gunit. Nara ko mga kalodi, oh, gahukas lang gyapon mga kalodi, hari sa kuan kalodi. Ha, hari sa araw. Ara kalodi oh. Oh, gahukas sa gyapon ko. Oh, ano ko mga gamit oh. Gamit ako mga kalodso. Wala ko mga gamit oh. Okay, wala to mga kalods, pangapon.